Ang asawa ay palihim na nag-uuwi ng katrabaho tuwing gabi. Kahit na maganda ang asawa niya, masipag, binilhan pa siya ng mansyon na 500 metro kwadrado. Pero masyadong matigas ang ulo ng asawa niya. Pati na rin nag-iwan ng video at palihim na umalis papuntang ibang bansa. Hindi ko maintindihan siya. Nakakagalit talaga yon. Galit. Lahat ay nagpapaisip sa akin. Kaya't ako'y labis na nahihirapan. Ang asawa ay pinili na iwan ang asawa. Nakakagulat na hindi niya dinala ang mga damit, mga alahas. Ang gamit na pinakamahal niya ay hindi rin dinala. Nakaramdam ng kakaibang pakiramdam ang asawa. Ngunit ang ina ng asawa ay sinabi na ang anak na babae ay talagang ganon ang ugali dahil hindi alam kung kailan makakabalik ang asawa sa banda. Binubuli ng ina ng asawa ang isang bagong cellist. Ang taong ito ay isang magandang junior. Maputi, kagaya ng asawa. Bagay na bagay sa asawa. Hindi pa umabot ng 24 na oras mula nang magkakilala. Dinala na ng asawa ang junior sa bahay. Gusto niyang gawin ito mismo sa harap ng salamin. Pero bigla na lang tumanggi ang kanyang kasama. At sinabing ayaw niya ng ganoong uri ng excitement. Akala ng lalaki ay nahihiya ang babae. Kaya naman sinunod niya ito at dinala ang babae sa silid tulugan. Ngunit hindi niya alam. Habang sila ng kasama niya ay nag-iibigan, nakamasid pala ang asawa niya sa loob ng bahay. Lahat. Lumalabas na ang asawa niya ay hindi pa kailanman lumabas, kundi ikinulong lang sa isang lihim na kwarto sa mansion. Bago magpakasal sa kanyang asawa, ang asawa ay nagkaroon ng isang relasyon sa kapwa babae. Ang dahilan kung bakit niya binili ang mansion na ito, ay dahil dito sila nagkikita ng kanyang karelasyon. Ngunit nang umibig ang karelasyon sa kanya ng sobra, tinulak ng asawa ang karelasyon ng walang awa. At ibinigay ang mansyong ito bilang regalo sa asawa para sa kanilang pagpapakasal. Akala ng asawa, sa pag-iwan niya sa kanyang dating kasintahan ay magiging masaya na siya. Ngunit hindi niya inaasahan na pagkatapos nilang ikasal ay magiging malamig sa kanya ang kanyang asawa. Para malaman kung mahal ba siya ng kanyang asawa, ang asawa ay gumawa ng isang napakamangmang na desisyon. Sa likod ng salamin sa banyo ay may isang lihim na silid. Ito ay isang sikreto lamang nila ng kanyang dating kasintahan. Kaya tinawag ng asawa ang kanyang dating kasintahan sa bahay at humingi ng tulong sa mga alalay niya para sa isang bagay. Talaga bang kailangan pumasok doon? Oo. Halika dito. Sa likod ng pangunahing bookshelf ay ang lihim na pinto. Ang asawa ay nagpaplanong mag-video at magkunwaring tumakas. At pagkatapos ay magtago sa lihim na kwarto upang obserbahan ang reaksyon ng asawa. Nag-empake lang siya ng kaunting pagkain. Ibinigay ang susi ng lihim na kwarto sa nakababatang kapatid na babae sa ibaba. Ayon sa kasunduan, palalayain siya ng nakababatang kapatid na babae pagkatapos ng 3 araw. Ngunit hindi inasahan ng misis na may relasyon ng nakababatang kapatid na babae sa asawa niya. Higit pa rito, ginawa pa nila yon sa harap niya ng walang kahihiyan. Ang misis ay halos mamatay sa galit at sakit. Ang salamin na ito ay isang one-way mirror. Makikita mo ang nasa labas. Hindi siya makikita mula sa labas. Ang pinakamahalaga ay ang pader ay mahusay sa pag-absorb ng tunog. D.
Kaya biglang lumabas ang mainit na tubig. Walang anuman. Siguro aksidente lang. Anong nangyari? Talaga, walang problema. Ang asawa ay parang nakakita ng teen. Sa ugali ng asawa, tiyak na may makikita siyang hindi tama. Kapag nag-iisa ang asawa sa banyo, gagamitin ng asawa ang tubig upang maakit ang kanyang pansin. Tulad ng inaasahan, may epekto. Mabilis na tumingin ang asawa sa salamin. Nang matukoy niyang ito ay isang salamin na isang direksyon, agad niyang kinuha ang isang bagay na gagamitin sana niyang panbasag ng salamin. Ngunit pinigilan siya ng kanyang asawa, dahil may iba siyang naisip. Kamakailan din ay napansin ng biyenan ang kakaibang pangyayari. Ang kanyang manugang ay walang record ng paggamit ng credit card at pagbiyahe sa ibang bansa. Nag-alala ang biyenan na hindi pagtakas ang nangyari kundi isang krimen. Kaya naman humingi siya ng tulong sa pulis para imbestigahan ang bahay, para mahanap kahit kaunting ebidensya. Talagang nakalock up ang asawa sa mansion. Kaya tiyak na nakita niya ang eksena ng asawa at ng kapatid na babae na ginagawa ang bagay na iyon. Kapag lumabas ang asawa, tiyak na hindi nila ito palalagpasin. Agad na naghanap ang asawa ng kapatid upang pag-usapan ito. Pero hindi niya inaasahan na sasabihin ng kapatid ang buong katotohanan. Nang malaman ang relasyon ng asawa at ng kapatid, lalong natakot ang asawa. Natatakot siya na kapag lumabas ang asawa, akalain nila na magkasangga sila at ang kapatid niyang babae. Ngunit mas takot siya na hindi palayain ng asawa, dahil mamamatay ang asawa sa silid na iyon. Bagamat may kasalanan ng asawa sa kanya, mahal pa rin niya ito sa kabila ng lahat, pinag-isipan niyang mabuti. At sa huli, nagpasya siyang kunin ang susi mula sa kapatid niyang babae. Pumasok silang dalawa sa silid upang hanapin ang asawa. Nasa bingit ng kamatayan ng asawa, pero nang lumapit ang kapatid, siya I Z U N N A Z U N N A Z U N T A I Z U N N A Z U N N A Z U N N A. Lin na ba? Sa pagitan ng kapatid at asawa, pinili ng asawa ang misis niya. Itinulak niya ang babae sa dingding. Tapos iniligtas ang asawa palabas. Biglang nagbago ang sitwasyon. Nakalabas na ang asawa sa silid. Ngayon naman ang babae ang nakakulong sa loob. Ayaw siyang palabasin ng asawa. Sinabi niya sa asawa na araw-araw siyang magdadala ng pagkain sa babae. Pero hindi malalaman ng asawa. Gusto niya lang gamitin ang oras ng pagdadala ng pagkain para maglaro ng paborito niyang laro. Iyon ang pinakagusto niya. Ihagis mo rito ang susi. Ang babae ay naging isang bilanggo. Pero totoo nga ba yon? May posibilidad na ang lahat ng ito ay isang pakana lamang ng asawa para magkaroon ng asawa at kasintahan.